Sa akong tatay, na ako di karon sa ospital mga kalugit. Oh. Gwapo kay siya oh. Magpaayo ka tay, hindi ka mag ano, ampo lang permente sa Ginoo. Tawa nyo nagpayat jud siya oh. So madto kami sa provincial mamaya kay tugungan daw siya at dugo. Kay kulang daw ang dugo ni tatay gi, gikuha sang ano aswang. Oh, gasakit imong mata?
Ayan.
Paayo ka kay para maayo ka dayon oh, tawan niyo oh. Para maligo tag dagat. Lagaw ta sa, sa Davao. Hmm? Gwapo ka oh, tanaw oh.
Ah, Samal.
Makapangita ka pag chicks.
Sa Samar to.
Ha?
Samar.
Mm. Tawa oh.
Ay, marami. Marami na to.
Gani. Oh. Ayan, dito ako ngayon sa Our Lady of Hope Medical Clinic and Hospital. Tarin ako diri, so may dala akong um, may dala akong uh, sudan kay tatay no, gikan pa ako sa Davao. Ayan. Ano sabi nila? Si Mother. Ayan sila Mother. Mang! Nailang. So, ayan mga kalugit. Sinabawan na manok kasi gusto daw ni tatay ng manok na sinabawan. At ay, Diyos ko Lord. Sotanghon. O, di ba? O, see? O, ayan. Dala ko sotanghon. Ah! Ay, te. So, ayan si Mother. Mang! Oh, bi. Kamusta ikaw?
Ikaw lang isa?
Te!
Ah! Dali, dibit muligi ko. Amo na nagasgasan?
Bi, kamot mo.
Aw ah. Dali doon no, eh, dara no.
So, ayan. Ay, manok na sinabawan. Sige, ma'am. O, ano lang, ma'am. Dali lang.
Ano na?
Uy na na. Ay, oh. May unod pa na.
Ano yan?
May biko. Basura ni siya. So, ayan. Dire na ako sa ospital sa, um, ano, sa Esperanza kay, ay. Sige, ma'am. So, una na ito. Pawin. So, makalugit din ako sa ospital. Ayan. Ayan. Minutes akong sakyanan. So, ayan. Pakita na to si tatay. So, makalugit, papasok na tayo. Tingnan natin si tatay. Kamustahin natin kung anong ganap sa kanya din. Ay, mali.
Oo.
<laughs> Hi, ma'am. Payat na si tatay, mga ako.
Hmm, gani.
Ano sa siya? Si mother ko.
Ay, liwang gani. <laughs> Hello.
Gwapa, oh. Payat na siya, mga ako.
Pwede ka liwang mo.
Para bisan hindi niwang.
Oh, natawa bala.
Ano ka payat? Payat-payat siya?
Natawa mo ni. Para pati lang.
Dagan tao sila dito.
Why ka man?
Dagan sila dito.
Ah, may alang-alang na eh.
Tagay sila.
Amang buo na na ang mga nurse ko na
Agay. Hi, gang.
Asa sa tatay mo? Dagan mo bisita ha? Hi. Ay, ay ako. Sa tatay oh. Tay.
Nabalhasa.
Sino? Kamusta ka?
Mhm.
Hala, nagpayat. Hindi nakatindig sa tatay, mang?
Ginaluya man ah.
Ha? Kamusta ka, tay?
Tapos ko nung ha? Pagay, piso-piso.
Ikaw?
Mm.
Hmm. Sakit? May pilas mo ba yun? Okay na yung P L?
Okay doon.
Di mo.
Nira yung mamo.
Ano, payat din. May kaon na ka, tay? Pagkaon doon. Payat din, oh. Ikapoy na ko dire, tambay.
Taman.
Ha?
Ay, nakainom na, nabulong lang.
Oo, nakainom na.
Wow, wala na si tatay nung oh.
Hindi pa kundi pagkakauna lang.
Sabaw ba?
Manok.
Oh, manok.
Sabaw lang ma. Sabaw.
Ibaklanti ka.
Mainom ka, sabaw.
Kaang to kin. Ihaw ka, inom ka,
Ihaw ko na sa manok.
Sa unsa?
inom ka, ulong ka, yo. Rayo mako.
Ha? Nga mag sakit? Sakit pa diri aw?
Mm, ugat.
Manang tong kanon mo bala manang kamlo
Ha?
Ugat.
sa piya.
Si
Ari ka no?
Ano?
da si Dads na mga
Mm.
Ang kanon mo ibutang sa pula.
Tubig ako. Tubig lang. Tubig lang kami.
Gangara na si tito mo ha.
Magigop ka sabaw.
Tubig lang.
Babae lang gang.
Maraya. Marapo pa.
Labriana na.
Damdamo to tubig ibakal ko lam apat ka karton ngay ngani oh.
Ang sino ko?
Oh.
Kutsi niya.
So muna ni mga kalugit o update sa akong tatay, sitwasyon niya dire.
Dalo Ay, kay may ipod sabi mo dala dalo niya dalo.
Mm. Naghay ka nay.
Ay.
Madamo na.
Makaon ka na niya.
Paayo ka.
Kung sino di gusto maka pag-ayaw man.
Hmm, babes, basi masipaan ka, babes, ha.
Paayo ka muna tabla imong ano.
Pag hindi mo masubot masubot sa ospital man.
Ha?
Hmm.
Ampo ka lang.
Hmm.
Namiwang ka. Sige, sorry, megang.
Ano mga ano?
Munsa ka?
Ako marami.
That's all. Sige mo.
Lamig.
Marami.
Okay. Sakit?
Ugat.
Nga, sakit ba gyapon dira aw? Ha?
Hindi agi ah.
Ah, sige na way daw di.
Hindi makahigop sa boss si ano ha, tatay?
Mahigop gani siya. Higop ang isa.
Gamay lang.
Hindi ko na bakal ka.
Native na sang mano ay
Hindi ko, hindi ko ibo niyang ambulansya.
Oo, sa sunod tuig.
Atong baso niyo na.
Kana siya ma.
Dito ta.
Di na si Kwan.
Napadinsan na.
Noon sa sa Jensan.
Ito.
Maligo.
Pangurol.
Maligo dagat.
Ay.
Maayo ka eh, maligo ta. Next trip pa to.
Oh, di ba ma?
Ako ra isa eh. Makaginawa ka oh?
Sabaw.
Hindi maayo?
Wala. Eh.
Natanggal na.
Balik.
Natanggal lagi na.
Ay pa.
Ano daw tuwungan daw dugo daw te?
Mm.
Oo, kuha man ko ito dugo.
Kumakuha dugo sa sa Barrio Dos ya.
Sabay tayo ninyo.
Iya pa sa hospital.
Sa diin?
Barrio Dos dito sa may Red Cross sao.
Oh, di ko makaon
Ano na?
Natawagan na to.
Hindi ko kao na.
Sabaw.
Kaon do gamay na masabaw ka.
Kakao na ko to.
Sa diin?
Diya kina.
Eh, kaon ka di kami sabaw ka manok mo.
Ganggang. Manok ya ako na.
Sabaw, sabaw lang na na.
Hindi ka.
Bisaya nga manok.
Dugang yari.
Mm.
Kayo mang udah.
Hindi bala pag-isipa, bala sakit mo ah.
Gamay ra oh, higop oh.
Manok matong gikago kina.
Lahit na to nga manok.
Ano na?
Bayot ni nga manok.
<laughs>
Oh.
Ay, busog ko.
Busog ka oh? Hmm.
Ano na po, ulo mamo ko. Pakagan na.
Inaya ba ba mo? Ha? Lamang oh.
Ay, itong malam to. Bad.
Okay, okay ka oh. Kay kung maano, kung magawas di ko mabaligya tong akon nga ano kay didto na to sa Adventist Hospital.
Ay, pagali.
Muli ta to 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 may balunan to. May balunan na to sa ba?
Budlay ka, lisod kay mag ano?
Hmm?
Ari oh.
Lisod kayo.
Nga.
Budlay mga ginawa, hindi man. Hindi ka makatindog mayo.
Hmm. Uy, na ora ora.
Ha?
Ora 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 mamang. Mamang mo eh.
Hindi ka makatindog mayo? Ay, hindi ka makatindog? May sutanghon oh.
May nag asa tong pilas mo tay? Ayo doon? Naayo na ka. Ah, ayo. Mm. Ay napali. Itong sa T L mo. Okay na pod. Mm. Ay ah.
Ibubo di oh. Ready. Hindi gamay-gamay nga.
Amo yung janitor di. Ah.
Mm.
Ah, kala lagi na lang nga.
Kaya sila oh. Paayo ka tay. Eh para malagaw ta sa Davao.
Ay, nasa kanya sa ko lang ni.
Ayo ka tay para makagawa sa dayon ta.
Gani.
Tugungan ka dugo tapos
Wala na ron.
ha?
No, bero be.
Nagabakal mo mineral, damo-damo to mineral, mga apat ka karton to gibakal ko amo sini oh kay la mineral sakit makaayo na sakit-sakit. Mm, Ginoo ko guurton.
Oo.
Ha?
Ang
Sakit gina ba ano mo, luya kayo imong tiil? Di ka katindog.
hindi man. Panahon ng
Magampo ka. Ampo ka sa Ginoo nga maayo.
takaan nga niya.
Mal- Natural hindi man na maano kay sige ka ampo mamati ra lang ang Ginoo.
Takaan nga niya.
Mamati lang na ang Ginoo.
Hindi na pakamagin.
Kay nga man. Di ka kaon may Bisaya manok o nagbakal-bakal pa ko Bisaya manok di man gay ka magkaon.
Yan nila umod ba? Umod. Umod na.
Gani.
Dali, best friend sa Patrick na ano.
Mo. Mm. Hantirima oh. Pag-diet na ti.